Mapapanood na sa Netflix ang pito sa sampung M M F F twenty twenty-three official entries. Sakto sa Holy Monday, March twenty-five, twenty twenty-four, ang streaming ng super blockbuster na Rewind nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Sa April four naman ang streaming ng Becky and Badette nina Eugene Domingo at Pokwang. Sa April nine, Martes, Araw ng Kagitingan, ang streaming ng Gomburza nina Dante Rivero, Cedric Juan, at Enchong Dee. Sa April eighteen naman ang streaming ng horror movie na Kampon starring Derek Ramsey and Beauty Gonzalez. Sa June one ang streaming ng Family of Two, A Mother and Son Story, nina Sharon Cuneta, Alden Richards, at Miles Ocampo. Sa June seven naman ang streaming ng Penduko ni Matteo Guidicelli. At sa June twenty-one naman ang streaming ng Mallari ni Piolo Pascual. Magandang panoorin sa Netflix itong mga pelikula ng forty-ninth M M F F dahil talagang pinilahan, pinag-usapan, at tinangkilik ang halos lahat na entries. Sa mga hindi lumabas nung M M F F para manood sa sinehan, malalaman na nila kung bakit nga ba ito nag-hit, bakit nga ba humakot ito ng awards, at bakit siya ang nanalo sa acting awards. Malaki ang tsansang mag-trending ito ng matagal-tagal dahil maganda talaga ang lahat ng mga pelikula, kahit yung mga nakapanood ay sariwa pa sa isip nilang pinilahan nila ang pelikulang ito. Ayon kay Direk Percy Intalan, presidente ng Entertainment Producers of the Philippines, masaya siya sa kinalabasan ng M M F F last year, at very optimistic na masundan pa ito. Hindi man naging maganda ang kinalabasan ng karamihang pelikula na ipinalabas pagkatapos ng M M F F, at least merong ganitong film festival na nagpayabong sa ating movie industry. Aniya, yung M M F F kasi, for me, ang pinaka-importanteng ano natin, kumbaga sa nagtatanim ay may tumutubo. May tumutubo, nagbubunga, so, it's just a matter of kung ano ang susunod mong itatanim. Kung matagalan bago tumubo yung susunod, ang importante may tutubo, may audience na pumupunta sa sinehan. Kasi before, sa M M F F, hindi tayo ganun ka-sure, ay baka hindi na pupunta ng sinehan ang audience. Pero at least may isang moment na nakita natin na pila-pila uli, nagtityaga sila, sa haba ng pila, namimiss na nila ang screening, so, iyon yung nakaka-encourage na it's just a matter of the right timing, with the right project, kung M M F F yan at the moment, at least may isa, Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!